Ang twenty-three years old na napakagandang dalaga na ito, na tumakas mula sa digmaan sa kanyang sariling bayan sa Ukraine upang magsimula ng bagong buhay sa Estados Unidos, ay patay na. Ang huling reaksyon ng dalaga ay nakuha sa C C T V ay ang pagtitig sa mukha ng suspek at pag-iyak na lang sa takot. Siya ay pinaslang sa loob ng pampublikong light rail train sa Charlotte, North Carolina, sa isang nakakagulat at walang takot na atake. At ayon sa mga pulisya, ang lalaking gumawa sa krimen ay labas-pasok na sa kulungan fourteen times na ito na aresto tulad ng robbery with dangerous weapon. Paanong naging malaya ang taong ito na maghasik ng krimen? May problema ba dito ang batas at ang judge na nagpalaya sa kanya? Ang pagpatay kay Iryna Zarutska ay nagdulot ng matinding galit sa loob at labas ng bansa. Maging ang ina ng suspect ay nagsalita at sinasabing hindi dapat pinayagan ang kanyang anak na makabalik sa komunidad. Mahirap unawain kung paano nagtapos ang buhay ng dalagang ito. Tumakas siya mula sa kanyang bayan kung saan araw-araw siyang nangangamba sa banta ng drone strikes at mga bomba. Ngunit sa Amerika mismo, sa pampublikong transportasyon, siya ay napatay. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Ang kanyang pangalan ay Iryna Zarutska. dalawampu't tatlong taong gulang lamang siya. Dumating sila sa U S noong twenty twenty-two kasama ang kanyang ina, kapatid na lalaki, at kapatid na babae upang takasan ang giyera sa Ukraine. Ayon sa kanyang obituary, siya ay isang talented artist na may malalim na pagmamahal sa mga hayop. Pangarap niyang maging isang veterinaryo. Niyakap niya ang tinatawag na American Dream, ang pag-asang mabuo ang magandang buhay sa bansang ito, tulad ng napakaraming tao na galing sa ibang lugar na umaasa ng mas maliwanag na kinabukasan sa lupaing Amerika. Natuto pa nga si Iryna Zarutska ng wikang Ingles sa napakaikling panahon. Ngunit hindi na niya nagawang makita ang katuparan ng kanyang mga pangarap dahil sa nangyari noong August twenty-two sa loob ng Charlotte City Light Rail Train bandang alas diyes ng gabi. Narito ang screenshot mula sa video na inilabas ng Charlotte Transit Authority na malinaw na nagpapakita ng walang awang at walang provokasyong pag-atake na kumitil sa kanyang buhay. Isang nakapanlulumong eksena na mahirap tanggapin at saksihan. Ang itinuturong salarin, na ngayon ay nahaharap sa kasong pagpatay, ay isang kilalang career criminal na may mahabang listahan ng kasalanan sa batas.
Kasabay ng paglabas ng video kung saan makikitang brutal na sinaksak si Zarutska, inilantad din ang kanyang nakaraan bilang paulit-ulit na lumalabag sa batas, isang rebelasyong lalo pang nagpasiklab ng galit at pagkadismaya ng publiko. Ang pangalan ng sospek ay si Decarlos Brown. Pero balikan muna natin ang nangyari noong gabi ng August twenty-two bago ko sabihin kung gaano nakaraming taon ang kanyang iginugol sa bilangguan at kung ano ang sinabi ng kanyang ina. Bandang alas diyes ng gabi, sakay ng light rail si Zarutska matapos galing sa trabaho sa isang lokal na pizza shop sa Charlotte, North Carolina. Makikita sa C C T V video ng train na sumakay si Zarutska at naupo sa harap mismo ng lalaking akusado sa kanyang pagpatay. Nakasuot ng pulang hoodie si Brown. Ayon sa pulisya, hindi magkakilala ang dalawa at wala silang naging kahit anong interaksyon bago ang krimen. Makalipas ang apat na minuto matapos sumakay si Zarutska, makikitang naglabas si Brown ng tila pocket knife at sinaksak siya ng tatlong beses. Pagkalipas ng tatlumpung segundo, bumagsak si Zarutska. Samantala, kalmadong bumaba si Brown sa susunod na istasyon ng tren na para bang walang nangyari. Ngunit agad siyang naaresto ng mga autoridad at sinampahan ng kasong first-degree murder. Idineklara ng pulisya na patay na si Zarutska sa mismong loob ng tren, isang malagim na pagtatapos para sa isang dalagang tumakas mula sa digmaan upang maghanap ng mas ligtas na buhay sa Amerika. Sinabi ng mga autoridad sa Charlotte na wala ni isang security guard sa tren nang mangyari ang krimen. Mayroon silang mga gwardiya, ngunit sila ay umiikot lamang sa paligid at hindi nakatalaga sa partikular na lugar. Lumabas din na si Brown ay nakulong na ng limang taon dahil sa robbery with a dangerous weapon noong twenty fourteen at may labing apat na dating pag-aresto. Ayon sa W S O C T V, siya ay homeless. Kinumpirma rin ng kanyang ina na siya ay diagnosed na may schizophrenia. Sa panayam, sinabi ng ina ng suspect, ang ginawa niya ay kasuklam-suklam, mali at nakakatakot ito. Nilinaw din niya na hindi niya gustong palabasin na biktima ang kanyang anak, ngunit naniniwala siya na nabigo ang sistema sa paghawak sa kaso ng kanyang anak. Kwento pa niya, nang makalaya si Brown mula sa kulungan, nagsimula itong magsalita ng kung ano-anong kakaiba at naging mas agresibo. Humingi pa nga siya ng voluntary commitment order mula sa korte, ngunit kalaunan ay napilitang palayasin ang kanyang anak dahil nagiging marahas na ito. Sino nga ba itong si Decarlos Brown Junior? Si Decarlos Brown Junior ay isang palaboy na lalaki na may mahabang rekord ng kriminalidad na nagsimula pa noong two thousand eleven.
Ayon sa ulat ng New York Post, siya ay naaresto ng hindi bababa sa labing apat na beses dahil sa iba't ibang kaso tulad ng felony larceny, armed robbery, breaking and entering, assault, at paggawa ng pagbabanta. Noong twenty fourteen, nahatulan siya ng limang taong pagkakakulong matapos sa kasong armed robbery, ngunit nakalaya noong Setyembre twenty twenty. Ilang buwan lang ang lumipas, muli siyang naaresto matapos saktan ang kanyang sariling kapatid na babae sa kanilang tahanan sa Charlotte. Isang insidente naman noong Enero ng taong ito ang pinagtuunan ngayon ng pansin. Humiling si Brown sa pulisya na imbestigahan ang umano'y man-made materials na nasa kanyang katawan na di umano'y kumukontrol sa kanyang galaw mula sa pagkain, paglakad, hanggang sa pagsasalita. Ayon pa sa affidavit, sinabihan siya ng mga pulis na ito ay isang medical issue at wala na silang magagawa pa. Kaya tumawag siya sa nine one one at doon siya nakasuhan ng maling paggamit ng emergency system. Sa kabila ng kanyang mahabang kasaysayan ng kriminalidad, hindi siya nakapiit sa kulungan at malayang gumagala sa lansangan nang mangyari ang malagim na pagpatay kay Iryna Zarutska. Ngayon, siya ay nahaharap sa kasong first-degree murder. Ngunit dito naging mahalaga ang papel ng hukuman. Ayon sa W S O C, ang magistrate judge na si Teresa Stokes ang nagpalaya kay Brown mula sa kulungan sa kabila ng pagiging homeless nito, ang mahabang criminal record, at ng history ng mental health issues. Pinalaya siya dahil lamang sa isang written promise na sisipot siya sa korte. Dahil dito, binabatikos ngayon si Stokes at ayon sa ulat, nag-deactivate na ang kanyang LinkedIn account matapos siyang maging sentro ng galit ng publiko. Habang lalo pang tumitindi ang galit at panawagan ng publiko para sa death penalty laban kay Brown, nakisawsaw na rin si Tesla C E O Elon Musk sa usapin. Ayon sa kanya, ang mga kasong may malinaw at walang pag-aalinlangan na ebidensya ng pagkakasala ay hindi na dapat pinatatagal. Ang mga kaso ng death penalty na may tiyak at walang dudang sala ay nararapat na agad ipatupad, mariing pahayag ni Musk. Nagpledges din si Musk ng one million dollars para sa memorials honoring para sa dalagang biktima. Mismong ina ni Brown ang nagsabi, hindi na dapat siya pinayagang makabalik sa komunidad.
Binigyang diin niya ang kombinasyon ng kasaysayan ng kriminalidad ng kanyang anak at ang kanyang mental health diagnosis. Si Brown, na kinasuhan na ngayon ng first-degree murder, ay nakatakdang humarap sa korte sa Setyembre nineteen. Si Trump ay nangakong magbibigay ng matinding tugon bilang pagkilala sa pinaslang na Ukrainian refugee na si Iryna Zarutska. Samantala, para sa pamilya ng batang Ukrainian na dumating sa bansang ito, dala ang pag-asang makapamuhay ng mas ligtas. Isang dalagang natuto ng wika at nagsisikap sa trabaho sa pizza shop habang nangangarap ng mas magandang kinabukasan, ang lahat ay nauwi sa trahedya. Si Iryna Zarutska ay inilibing sa North Carolina. Ngunit ayon sa ulat ng New York Post, hindi nakadalo ang kanyang ama sa libing dahil nananatili pa rin siya sa Ukraine at hindi maaaring umalis bunga ng umiiral na batas sa panahon ng digmaan. Malinaw na nagkaroon ng seryosong pagkukulang ang sistema ng hustisya sa Estados Unidos. Isang taong may mahabang record ng kriminalidad at mental health issues ay dapat sana ay nasa ilalim ng mas mahigpit na pagbabantay. Ngunit siya ay nakalabas at nagawang kumitil ng buhay. Nakakapanghinayang isipin na si Zarutska, na tumakas mula sa giyera sa Ukraine para sa mas ligtas na kinabukasan, ay dito pa mismo sa bansang pinuntahan niya nakatagpo ng karumal-dumal na kamatayan. Ang pagsali ni Elon Musk, President Donald Trump at ng publiko sa panawagan ng death penalty ay nagpapakita ng matinding emosyon at pagkadismaya ng lipunan sa paulit-ulit na pagkukulang ng sistema. Dapat ba talagang ibalik o palakasin ang pagpapatupad ng death penalty para sa mga kasong tulad nito kung saan malinaw ang ebidensya? Sino ang tunay na may pananagutan sa pagkakalaya ni Brown? Ang hukom na nagpalaya sa kanya? Ang mga pulis? O ang buong sistema ng hustisya at mental health care? Ikaw, ano ang opinion mo dito? I-comment mo sa baba. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.